Hello po, good morning po sa ating lahat. Welcome back na sa ating YouTube channel. For today's video, isa naman pong tanong po ng ating pong subscriber ang ating pong pag-usapan. Ito ay tungkol po kung ilang oras daw padidihin ang mga biik sa inahing baboy. Kung kayo po ay mahilig po sa pag-alaga ng mga baboy o kahit anong hayop pangkabuhayang pag-agrikultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio Agri Farming, Family and Kitchen Adventures. So ngayong umaga po mga kaibigan, atin pong pag-uusapan yung tungkol po sa pagpapadede ng mga biik doon po sa ating mga inahing baboy. Kadalasan po mga kaibigan, yung ating mga inahing baboy, kung gusto po natin marami pong gatas ang kanya pong mastak sa kanyang dede, bago siya manganak at 107 days onwards hanggang manganak, ang atin pong ipapakain sa ating inahing baboy po ay yung lactating feeds o pangpagatas o yung milk maker feeds. Yan po yung ating ipapakain sa ating inahing baboy. Nang sa ganon, one week before siya manganak ay atin na po siyang na-ready o na-prepare na po natin yung kanyang dede doon po sa pag-produce ng gatas para kapag siya manganak na po mga kaibigan ay mayroon pong maraming gatas na maiinom yung mga biik. Isa po sa ating gawin para marami po yung ma-produce ng gatas ng ating inahing baboy, aside na papapakainin po natin ng pangpagatas na feeds, ay dapat yung atin pong inuming tubig, ayan, mayroon po tayong reservoir ng tubig kung saan nakakonect po sa auto drinker nang sa ganon, yung inahing baboy na mismo ang iinom ng tubig hanggang gustuhin niya. And then, siya po hihinto hanggang gustuhin din na po. So, in short po mga kaibigan, dapat kapag yung ating mga nagpapadiding inahing baboy, mayroon po tayong stock ng maraming tubig na naka-attach sa auto drinker. Yan po yung dalawang tips na inyong gagawin para marami pong maproduce na gatas yung inahing baboy kapag siya po'y nanganak na po mga kaibigan. Kapag nanganak na po yung ating inahing baboy, pagkalabas po ng mga biik o pagkalabas po ng isang biik, pwede niyo pong ipadede sa inahing baboy habang siya po'y nanganganak. And then, kapag yung inahing baboy niyo po ay medyo malikot habang nanganganak, pwede niyong ipunin muna yung mga biik doon po sa isang lugar. And then, kapag tapos na po manganak yung inahing baboy at saka nakalabas na po yung placenta niya, ay sabay-sabay niyong ipadede doon sa inahing baboy. Nang sa ganon, makuha po nila yung unang gatas ng ating inahing baboy na pinaka-importante talaga na tinatawag na colostrum. Kapag yung inahing baboy nyo po ay hindi po siya malikot kapag nanganganak, mas maganda pagkalabas po ng mga biik, ipapadede nyo agad. Nang sa ganon, yung pagdede ng mga biik doon sa dede nating inahing baboy, yan po ay makakatulong po pag-stimulate ng uterine contraction. So, ibig sabihin, mas mapadali ang paglabas ng interval ng mga biik kasi po, yung kanyang uterus po ay nagkukontract dahil po sa stimulation ng mga biik na doon po dumidede sa kanyang dede. Yan po yung tinatawag na Uterine stimulation. Nakakapag-add po siya ng uterine stimulation habang dumidede yung mga biik. Kaya nga po, yung interval ng panganganak ng ating inahing baboy ay maliit lang. Kaya mas madaling matapos yung manganak yung ating inahing baboy. Habang siya po nanganganak na atin pong pinapadede yung mga biik doon po sa kanyang dede. Ngayon, dito po tayo sa tanong po nating kaibigan kung ilang oras ba daw padedehin yung mga biik doon po sa ating mga inahing baboy. Ito po yung itandaan po mga kaibigan na lahat po ng hayop, hindi lang sa baboy, mayroon po silang tinatawag na animal instinct. So ibig sabihin po ng animal instinct mga kaibigan, ito po ay sadya pong nakaprogram na sa kanila kung kailan po nila gustong dumede doon po sa kanilang inahing baboy. Kung napansin niyo po, kapag bagong panganak po ng ating inahing baboy, yung ating inahing baboy po ay hihiga po yan na patagilid. At saka, ilalabas niya po yung kanyang dede lahat, parang sa ganon ay makikita po ng mga biik. So, pagkalabas po ng inahing baboy sa kanyang dede at siya po nagtatawag ng kanyang mga biik sa tunog na oink, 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 lalapit po yung mga biik and then dedede po yung mga biik po mga kaibigan. Sa unang araw po nagpapadede ng ating inahing baboy, hindi po natin yan malalaman kung ilang oras siya nagpapadede kasi nga habang natutulog ng ating inahing baboy ay nakatagilid lang siya, nakalabas yung kanyang dede para po makadede yung mga biik doon po sa kanyang dede ng mga gatas po mga kaibigan. Pero habang lumalaki yung mga biik, yung inahing baboy po ay mayroon na pong oras na magpapadede. Kung napansin niyo po, pagkatapos kumain yung inahing baboy, hihiga po yan. Magtatawag naman yan ng mga biik at saka magpapadede na naman. And then pagkatapos na pong nagpapadede sa kanyang mga biik, siya po'y tatayo na naman and then kakain naman po ng feeds. Kung sa oras po ng ating pag-uusapan, wala po yung specific time kung ilang oras mapapadede yung ating inahing baboy sa kanyang biik o ilang oras ba dudede yung mga biik dun sa kanyang inahing baboy with a span of 24 hours. Depende po yan sa instinct ng biik at saka depende po yan sa instinct ng inahing baboy. Kasi minsan po, yung biik na po mismo ang mag-iingay kung gusto na po nilang dudede doon po sa kanilang inahing baboy. Kaya kapag narinig po ng inahing baboy na medyo maingay na po yung kanyang biik, siya po hihiga and then ilalabas na po yung kanyang dede. Kapag yung inahing baboy naman po ang gusto magpapadede, siya din po ang magtatawag ng mga biik na natutulog pa lang doon sa gilid ng kanyang mga kulungan. So, vice versa po yan mga kaibigan, na wala pong specific time kung ilang oras o ilang times po magpapadede yung mga inahing baboy o ilang times po didede yung biik doon sa kanyang inahing baboy sa loob ng 24 hours. Depende po yan sa biik o depende po yan sa ating inahing baboy kung kailan sila magpapadede po mga kaibigan. So yan po yung ating vlog ngayon. Sana naman po ako nakapagbigay sa inyo ng kaunting kaalaman po tungkol po kung ilang oras mapapadede yung inahing baboy sa kanyang mga biik po mga kaibigan. Hanggang dito lang po at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po mga kaibigan. See you next time. Bye-bye.